Araw ng Kalokohan ni Penny ang Baboy. Si Penny ang Baboy ay isang malikot at masayahing baboy na mahilig sa kalokohan. Isang maliwanag na umaga, naisip niyang gawing araw ng kalokohan ang araw sa bukid. Nilagyan niya ng nakakatawang sombrero ang ulo ng tandang, nilagyan ng jelly ang mga paa ng kambing, at itinago pa ang mga kampana ng baka. Nagulat ang lahat ng hayop at nagtawanan habang nadidiskubre ang mga kalokohan ni Penny. Sa simula, naguluhan ang mga hayop pero di nagtagal, nakisali na rin sila. Itinago ng mga kambing ang paboritong putikan ni Penny. Pumila ang mga pato suot ang mga nakakatawang sombrero, at ang mga manok ay nagsimulang kumak ng nakakatawang himig. Pagsapit ng hapon, lahat ay nakikisaya na. Napagtanto ni Penny na ang kaunting kalokohan paminsan-minsan ay nakakapagdulot ng maraming tawa, lalo na kung lahat ay nakikisali. Aral, mas masaya ang buhay kapag lahat ay nakikilaro sa isang mabuting biro.